Attorney, ginawa pala akong kabit ng boyfriend ko. Pwede ko po ba siyang kasuhan? Hi TikTok, this is Attorney Leah of Respicio and Company Law Firm at sagutin natin ito. Linawin po muna natin, nagiging kabit po ang isang babae kapag may relasyon siya sa isang lalaki na kasal pa sa iba. Bilang kabit, wala po kayong legal na karapatan sa boyfriend ninyo. Sa batas, ang may karapatan para magsampa ng mga kaso tulad ng adultery or concubinage ay ang legal na asawa. Bukod sa hindi po kasama ang kabit sa pwedeng magsampa, wala rin pong karapatan ang kabit na ipilit ang anumang obligasyon o responsibilidad mula sa kanya. Kung hindi po ninyo alam na siya ay may asawa, maaaring mas mahirap ang sitwasyon, pero may mga posibleng hakbang pa rin kayo. Maaari po kayong humingi ng suporta mula sa abogado para malaman kung paano niyo mapoprotektahan ang inyong sarili, lalo na kung nasaktan kayo o naloko. Pwede rin pong pag-usapan ang pagwawakas ng relasyon ng maayos at ligtas para sa inyo.